Uy! Uy! Ito, hinahintay tayo dito kasi mabuhangin. Saka dito din, mabuhangin. Sinasabi mabuhangin. Uy! Uy! Nag-skid yung tire ko!
So yun mga master, no, so share ko lang. So ang nangyari sa akin kasi last week, last Sunday, yan, last week Sunday morning yun, around 2 a.m. ata, mga ganyan. Madaling araw na ng Sunday. So ang nangyari, yun, merong kaunting kasiyahan. So yun, nakainom tayo konti. And then <laughs> ang nangyari noon is pabalik ako, no, pabalik ako ng 7-Eleven. And then syempre, crossing yan, sa harap ng munisipyo namin, merong kaunting, may mga buhangin-buhangin. So ang bagal na ng takbo ko, mga around 40, ganyan, 40, 50. Yan, so pakurbada na ako noon na time. Yun, so hindi inaasahan, no, nadulas ako sa buhangin. <laughs> Natawa ko sa sarili ko na grabe. Ang bagal na nga ng takbo ko, dun pa ako nadali. Hindi hamak na yung kapag nagra-rides eh, kapag nagkukurbada. <laughs> Yung mga takbo natin nasa 80, ganyan, 80, 80 yung straight. <laughs> Yan, tapos doon lang sa paliko ka lang, you know, doon ka pa nadali, doon ka pa na-slide. So yan mga master, no? So kung naka-helmet siguro ako, nakasuot ako ng gloves, naka-jacket, siguro wala akong mga gasgas ngayon, no? Yung mga padding yan. Siguro wala akong gasgas. So yun kasi is, siyempre, balwarte natin. So naka-short lang ako. And then naka-t-shirt. Yan. So yun ang gasgas natin sa muka. Yan, sa muka, sa siko, sa kamay. Yung kamay yung grabe. Saka sa tuhod ko.
Yan. So may gasgas tayo sa mukha. Siguro kung naka-helmet tayo, no, hindi siguro mangyayari yon. Yan. Kung naka-jacket tayo, yan, di mangyayari. Hindi tayo magagasgasan. Yan. So share ko lang, no. So ride safe po lagi tayo. Huwag tayong maging pabaya. Yan. Lagi po tayong magsuot ng helmet, ng mga protective gear, jacket. Yan. So ingat, ingat, ingat. And then kapag nakainom, huwag po kayong magda-drive. Yan. <laughs> Yan. So kumpiyansahan lang talaga. Nakampantehan lang natin nangyari. Talaga aksidente lang talaga. So yun, nagpapagaling tayo dito. Hindi tayo makagala. Gusto kong gumala. Hindi tayo pwedeng lumabas. Yan, pangit kasi ng mukha ko ngayon. <laughs> So yun, master, no, ingat palagi. Ride safe po tayo. Yan. Yan, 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 yan. Ha? Ride safe, ride safe, ride safe. Bye-bye. See ya in my next video. Mabuhay.